Alas 11 na nga ng gabi at naisipan ko maglakad-lakad sa labas para makapag-exercise. So bago nga ako umalis, pinatay ko muna yung kandila na laging sinisindihan ko tuwing gabi bago ako matulog. Habang pababa ako ng building, iniisip ko kung saan ako pupunta, sa may garden o yung dito lang malapit sa may sa amin. Kasi kung sa garden, abutin ako ng mga 10 to 20 minutes bago ako makarating doon. So, napagdesisyonan ko nga na dito na lang sa medyo malapit sa amin. Mga 5 to 10 minutes na lakad bago ko marating yung lugar kung saan pwede ako mag-exercise. So, bali ganito nga pala yung daan dito sa may lugar sa amin. Ayan. So far, hindi naman ako takot na maglakad mag-isa kahit anong oras. Kasi mababait ang mga tao dito. Pasensyahan nyo na nga pala yung boses ko kasi may ubo at sipon pa ako. So, pagkarating ko na nga dito sa lugar, nag-exercise na ako, lakad-lakad, takbo, jogging.
So yan, kailangan ko to. Kailangan kong mag-exercise kahit papano para matanggal na yung sakit ng tuhod ko. At saka para mawala na rin yung ubo ko. Pero dahan-dahan lang. So after ilang buwan, ngayon lang ulit ako nakapag jogging-jogging, exercise, exercise, lakad-lakad, papawis. Pero malamig pa rin dito sa Kuwait, buti na lang nung paglabas ko naka-jacket ako. <clears throat> Dito kami laging nag-exercise, nagja-jogging ni Javed nung nandito pa siya. Ito lang, nilibot-libot lang namin yan. Hanggang dun pa nga sa dulo, kasi ayoko nang pumunta dun. Dito na lang ako. Minsan maraming nagja-jogging dito. Kasi iniinda ko lang yung sakit ng tuhod ko. Rayuma daw eh. Siguro kailangan i-exercise, ilakad-lakad para mawala. Kasi kung hahayaan ko lang na masakit eh, paano tayo makakapagtrabaho dito sa abroad? <clears throat> Kailangan alagaan ng sarili kasi walang ibang gagawa nun kundi tayo lang.
Oh, hindi naman. Dito ganun ka ano, kalubak. Kaso umulan dito nung mga nakaraan. Kaya ganito na yung ano, ganito na yung daan. <clears throat> Mga 30 minutes na exercise. Tapos uwi na ako. Siguro naman makakatulog na ako nun. Ano to, parkingan ng mga sasakyan. Tapos dito ata yung ano, sa Department of parang communication. Dito. Yan. Tapos yung iba ginagawa na lang itong parking. Ano yun, oh? Mga nakaparking na sasakyan. <clears throat> Medyo okay-okay na yung paa ko. Tsaka mabuti rin tong exercise na to para maano yung baga ko ba. Ma-exercise pati yung baga. Ayokong sayangin yung binigay ng Diyos na pang-apat na pagkakataon na mabuhay ako. Kaya susulitin ko na. Alagaan ko yung sarili ko. Kasi sayang naman, di ba? Maraming mga taong naghahangad na mabuhay tapos hindi sila napagbibigyan. Tapos ako, I'm almost there, but then I was given the chance na pagpatuloy yung buhay. Kaya, laban lang. So, yun nga guys, siguro naka 30 minutes na rin ako ng lakad exercise dito. So, uuwi na ako kasi baka mabigla pag sobra-sobra naman yung ginawa nating exercise at lakad ngayon. So, pauwi na ako. And sa mga followers ko at sa mga nanonood ng videos ko at sa reels ko, thank you. Forget, live life and pray always. Bye!